Okay, tuloy po natin. So, yung part 1 nga po, yun, nawalan ako ng status. At pinauwi ako ng Pilipinas <laughs> ng gobyerno ng Canada. So, bilang pagrespeto po ay kailangan umuwi tayo. Ngayon, gusto ko namang i-share sa inyo paano naman ako nakabalik. Gayong wala naman akong status at expired na rin yung LMIA ko. Expired po yung LMIA ko, no, dito sa Canada. So, paano ako nakabalik sa loob ng 2 buwan na paghihintay ko? Nakabalik po ako dito sa Canada bago po mangyari yon na pauwi na ako ng gobyerno ng Canada dahil overstay na ako, almost 16 months na akong walang status dito sa Canada. No, at ganun din na <clears throat> bago nga po mangyari yon na isa po ang Pilipinas sa mga inano nila na yung ETA, Electronic Travel Authorization, di ba? Kasi may pass akong visa eh, 2019. So expired na yun, hindi ko na renew 20 hanggang 2021. So yun po ang naging daan na ginawa ng Panginoon upang makabalik muli ako sa Canada bilang visitors visa. No po, bilang visitors visa. Yun ang naging daan. Bago pa mangyari yon na two times ako na-refuse, expired ang LMIA ko, wala akong status, pinauwi ako ng gobyerno at kasama ng aking mga employer, binilhan nila ako ng tickets sa maging si Buds, no, si RGB10. Umuwi po ako at nagantay po ako ng 2 months. No po. At syempre, gaya ng sabi ko sa una na doubt din ako, hindi ko alam kung makakabalik pa ako. No, dalawa lang kasi ang pupuntahan nun, gaya ng sabi ko, either na ma-refuse or ma-approve. Sa oras na ma-refuse yun, talagang wala na. Hindi po ako makabalik. Pero biyaya po ng Panginoon, dahil ang ETA po ang naging daan, God will make a way, ika nga, no, kapag pinagkatiwala natin sa Panginoon. So, yun ang naging daan kung bakit ako nakabalik ng Canada. No? So, 2 months ako doon. Naghintay ako ng 1 week, ma-approve yung ETA ko. And then, binilhan na ako ng ticket ng amo ko. Binilhan ako ng ticket ng amo ko. Pabalik. Pabalik pa. Di ba malaking biyaya, no? So, napakabait po ng Panginoon sa naging amo ko dahil sila yung ginamit niya. At ganun din si Buddy na tumulong sa akin hanggang sa kadulu-duluhan ng aking paglalakbay dyan po sa Canada. At ganun din si Buds Rico, syempre, na nag-i-encourage sa akin, wag mawalan ako ng pag-asa, no, na maayos din naman ang lahat, no. So, yun nga po, nakabalik ako bilang visitors visa. Pero alam po ba ninyo, hindi po ganoon kadali ang makabalik. Bakit?
Kasi yung unang binili nila sa akin na ticket, iba po. Kasi yun may bababa ako ng ano ba yun? Lax yun. LA, yan sa airport. Kalimutan ko na, no? Bababa ako ng US. Eh, wala naman akong US visa. Kaya ang nangyari po ay na-upload ako. Na-upload ako sa airport. No, hindi ako sinakay kasi wala nga akong US visa. Kasi ang yung ticket na binili nila sa akin, Hong Kong, Manila to Hong Kong, Hong Kong to US, US to Canada, Vancouver. So wala akong US visa kaya hindi ako makapasok ng US. So na-upload ako, di ba? So umuwi po ako. Umuwi po kami ng bahay doon, and then dahil madaling araw dito, tulog pa yung mga amo natin, Sabado at Linggo pa yun. So tumawag ako sa amo ko na nag-ano ko, sabi ko ina-upload po nila ako dahil wala akong US visa, hinahanapan ako ng US visa. So in-upload po ako ng NAIA ng mga ano. And then kinabukasan, pinalitan po nila kaagad yung ticket. Kinabukasan, pinalitan nila. So, ang ginawa ko po, ako na mismo ang naghanap ng ticket ng flight. So, nang makita ko, Hong Kong to Vancouver. Hong Kong to Vancouver, but mag-i-stay ako ng 16 hours sa Hong Kong. Sabi ko, ito na lang po ma'am, okay lang sa akin na mag-stay ako ng 16 hours sa Hong Kong. Total, diretso naman ng Vancouver, Hong Kong to Vancouver. So, in-enjoy ko, yun. Kinabukasan, nag-flight ako. Pumunta ako ng, pumunta nga pala ako bago pala ako mag-flight. Pumunta ako ng immigration, pumunta kami doon. At alam po ba ninyo, akala ko ma-upload na naman pala ako. Dahil bakit? Dala ko yung ticket, dala ko yung ETA ko. Pagdating doon sa check-in pa lang, inano na, inatawag dito, inasusi, ano, tawag dito, inusisa. Ayan, tinignan na nila yung aking mga dokumento. Ang hinahanap nila sa akin kung mayroon akong return ticket. Return ticket kasi visitors visa ako eh. Kailangan may dala akong return ticket. Alam po ba ninyo, ang hirap. Kala ko ma-upload na naman ako. Pero ano po ang nangyari? Ganito po ang nangyari. May ETA ako, may passport ako, may ticket ako. Na pinakita ko. Naghahanap sila ng return ticket. So wala po akong magawa. That time wala kaming pera. Ang tanging dala ko lamang ay yung credit card ko na galing Canada. At may laman pa. May laman pa siguro nasa mga $2,000, ganun ang laman. So, bago kasi ako umuwi, tinuruan ako ni Buddy na i-activate ko para kung sakasakali na magamit ko sa Pilipinas o ano man transaksyon. So, nagamit ko po yun. Alam po ba ninyo, bumili ako ng return ticket sa Philippine Airlines dyan sa Terminal 3. Wala na akong choice kundi bilhin yun kahit wala akong pera. So, ginamit ko po yung credit card ko, binili ko yung ticket $1,200.
At ang date niya, mula October, November, December, January, February, March. So, 6 na buwan. So, ngayong buwan na to, dapat kung bumisita lang ako, eh, pauwi na siguro ako. Kasi March 9 yata yun. March 9, ngayong 9. Dapat uwi na ako eh. So, yun po. Binili ko yung ticket. And then, after noon, nang mabili ko yung ticket, return, refundable naman, binili ko yung ticket. And then, ang nangyari, pumunta ako dun sa check-in, pinagbabayad na naman ako ng 1,500 ng tax, ano ba yun? Nakalimutan ko eh. Basta tax. Basta tax. Nagbayad ako ng 1,500 cash doon. Nakalimutan ko na, basta sa tax. Sabi niya magbayad po kayo ng tax. Nakalimutan ko na. And then, yun, nagbayad ako ng cash. Buta may pera ako, 3,000 sa pitaka ko. May pera ako. So, nagbayad ako ng cash. Hindi, ayaw nila ng credit card o debit. So, yun nga. Pagkatapos po nung pumunta na ako ng check-in at nagantay ako ng isang oras bago ako pumasok sa immigration. So, yun po, nakapasok po ako ng immigration. Ang masaklap pa, <laughs> pagdating ko dun sa immigration, marami pong pagdating ko dun sa immigration, yung immigration na nag-interview sa akin, bago lang po. Mga 3 araw pa lang siya. Wala siyang idea doon sa tinatawag na ETA. Wala siyang karanasan doon sa ETA. Hindi niya alam yung ETA, yung Electronic Travel Authorization. So medyo nagkaroon kami, kasi nakapila ako, and then nung ako na yun, sabi ko ganyan ganyan. Eh syempre yung visa ko paso na. Sabi niya, paso na po yung visa niyo, sir. Sabi niya. Sabi ko, hindi ako visa, wala akong visa. Sabi ko, ETA ako, Electronic Travel Authorization. Ano po ba yun? Sabi niya. Hindi pala niya alam. Sabi ko, hindi mo ba alam yung ETA, yung Electronic Travel Authorization? Ah, sir, hindi ko po alam yan. Basta alam ko po, paso po. Asan po ang visa niyo? Sabi niya. Wala nga akong visa. ETA ang pasok ko. Sabi ko, visitors visa, ETA. Hindi ka ba nanonood ng balita o ng YouTube? Sabi ko. Hindi po, sir, hindi ko po alam yung sinasabi. Sabi ko, mayroon ba kayong mataas, mas mataas pa dito sa position mo? Sabi ko, pwede bang makausap yung mataas mo, yung manager mo, ano, mas supervisor o ano? No, yun. Tinawag niya. Dala-dala yung papel ko. Pagdating niya sa akin, sabi niya, sir, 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 sabi niya sa akin, pasensya na po kayo kasi bago lang siya, hindi po niya alam yung ano ng ETA. Ah, kaya pala, sabi ko, yun nga ako, pinapaliwanag ko sa kanya, kaya pinatawag ko kayo na maaaring ipaliwanag ninyo sa kanya na ganito. O ngayon, pinaliwanag nung officer, sabi niya, siya, pwede siyang bumalik ng, tingnan mo yung ano niya, sabi niya, yung ETA niya hanggang 2028. So, pwede siyang magpabalik-balik ng Canada as a visitor's visa. So, ano mo na yan, sabi niya, tatakan mo na yan, i-approve mo na yan, sabi niya, wala nang problema dyan. Makakaalis si sir, sabi niya.
Doon lang niya nalaman. So nagpasalamat ako dun sa officer na mataas sa kanila and then sa kanya, sabi ko, so ngayon alam mo na. So pag uwi mo ng bahay ka, kung manood ka ng YouTube, alamin mo yung ETA kung sakasakali magkaroon ka ng kagaya ko, sabi ko. At hindi alam mo na kung ano gagawin mo, sabi ko. So yun, nagpasalamat din. Ngayon ko lang po nalaman yan, sir. Oh, dapat ka ako manood ka ng TV, <laughs> manood ka ng balita kasi para updated ka sa mga ano ng gobyerno, lalo na sa immigration ka, sabi ko. So yun, pumasok na ako ng immigration and then yun. Nag-flight, pumunta tayo ng Hong Kong, 16 hours tayo doon and then Vancouver. Pero alam po ba ninyo na pagdating ko dito, yun nga, ito na naman. Pagdating ko dito, syempre as a visitor's visa, bawal akong magtrabaho. Bawal akong lumabas. Hindi naman ba lumabas, basta mag-travel ka lang, okay lang. Pero yung magtrabaho, bawal talaga. Dahil wala pa akong work permit. Pero alam po ba ninyo, naghantay ako ng mula nung dumating ako ng October, March, October, November, December, January, February. So, 5 months na naman po akong naghantay. Wala akong pera. Wala akong dala, kundi yung credit card ko lang at tinitipid-tipid ko pa. So, no? So, malaki na yung utang ko ngayon sa ano, sa credit card, no? So, yun nga, ang dami pong aberya, no? Bago ako naka-survive talaga. Kaya napakahirap talaga ng mga napagdaanan ko na pagbalik ko ng Canada. Pero, yun nga, at yun po ang naging dahilan kung bakit ako nakabalik ngayon. Kung bakit ako nandito ngayon sa inyo, nagba-vlog, binabahagi ko kung ano yung, huwag po ninyong hayaan na mawalan kayo ng status at huwag na huwag kayong mawalan ng pag-asa. At ano ba ang mga dapat gawin kapag nawalan tayo ng status dito sa Canada? Madali lamang po. At sa susunod na video po ay babahagi ko kung paano, kung ano ang gagawin ninyo kapag nawalan kayo ng status. Kasi po patapos na po yung load ko at tumatawag na yung ano. Maraming maraming salamat po. Sana ay nag-enjoy po kayo at na may natutunan po kayo sa videong ito na aking pong ibinabahagi. Ito po ay totoo at walang halong biro. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat.